Yan, inay, tinan ninyo.
Mm.
Sabi din eh, Mami Queenay, san mo na, ano, na, man, namana, are, namana ang ilong mo. Ay, walang iba, kundi sa inay. Oh, sa inay ko naman na ito, kaya medyo garni kita ninyo, bukakang bukaka, busangsang na busangsang. Ayan, oh, kita ninyo, oh.
Grabe ka naman makaimik diyan ng busangsang. Baka hindi mo alam ang busangsang.
Bakit, oh? Ay, di, gayon, bukaka.
Hoy, hindi busangsang ang aking ilong.
Ay, hindi ka busangsang iyan.
Ay, hindi. Hindi busangsang ah. Kaganda nga ng ating ilong.
Maganda ka ang ating ilong.
Oo, ari.
Marami ka nagsasabay na magandang ating ilong.
Oo, maganda ang atang ilong. Yan ilagi mo ipagmamalaki.
Naman.
Ano man ang atang ilong, huwag kang mahihiya. Huwag mo sas...
Kung ang ilong mo ay pango.
Oo. Ay, ano, ay, ay, hindi.
Ah, ganyan. Parang kanta yun eh.
Ang ating ari kagandahan na.
Ah, ayos na ito.
Ayos na yan.
Ah, yun.
Ang mahalaga ay nakakahinga.
Ayun, sa bagay, yung mahalaga naman ay nakakasinghot. Ano?
Oo.
Nakakasinga. Oh.
Hayaan mo na. Ya, baka yang ga kayang, yang ga kayang na-comment na yan, baka ikatangusan ng ilong, ano.
Oho, baka kaya na po ng ating ano, tinatanong ay kumatangos daw.
Ah.
Eh, hindi ho ari matangos. Ayan, oo, oh, oo, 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 oo.
Huwag mo nang pindutin ng pindutin. Hindi na yan tatangos.
Hindi na kaya. Eh, bay, bay, sabi ng mga matatanda, garnahin mo ng garnahin.
Hayaan mo na kit.
Oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Baka lalong lumaki. Naku, Diyos ko, nakakatakot.
Hindi naman kalakihan, iya.
Ali, malaki nga. Yain na, yain, yain na ninyo nga.
Hindi nga malaki, kita-kita.
Diyos ko, yain na malaki. Mahalaga nga sabi ninyo yung nakakahinga.
Mm-mm.
Mm-hmm. Diyos ko.